Siyempre, oo, buong ko ito.
Pulutan eh.
Okay, kita.
Balot po.
Ay,
Ito. Ang sarap ito, parang ibang lasa nito ah.
Ay, mga kuya!
malakas talaga to.
Oh.
Uy! Ay, pogi-pogi mo naman.
Ah.
Uy, bili naman kayo ng balot ko. Alam mo, tama-tama ito, nagiinuman kayo. Masarap to pampulutan.
Hmm?
Wala kang pera.
Ah.
Sige na, kahit tigisan lang kayong balot.
Kulit mo, wala nga kang pera eh.
Ito naman, nakikiusap lang naman ako. Sige na, pagpaboy naman ako lang.
Oh.
Hoy! Hindi ba kami narinig? Wala kaming pera pambili. Kulit nito eh.
Grabe naman, ang sungit naman. Ito naman, nakikiusap lang naman ako na maayos. Sige na kasi bumili na kayo ito, oh. Kahit isa lang. Mm.
Hmm. Ah. Ah, matagal makinig ah. Sige. Alam mo, ito dapat sa'yo eh. Ha? Hmm?
Teka! Teka!
Ito! Ang kulit!
Tol, teka! Teka! Ito, ha?
Ah.
Mapilit eh.
Pilit nga!
Talagang mapilit eh. O ikaw, akla.
Mm.
Dahil mapilit ka sa binibenta mong balot, Bigyan mo sa amin libre.
Oo, ha?
Uy, grabe naman kayo.
Ha?
Hindi naman pwedeng ganun. Malulungkot naman ako.
Sige! Wala kang magagawa, ha? Kasi bakla ka lang. Kaya amin na yan!
Uy, uy, uy!
Amin na yan!
Uy, ito na nga lang yung pang ano ko eh.
Amin na yan! Kulit mo, ha?
Huwag niyo nang...
Hoy!
Oh.
Anong discrimination itong nangyayari on top of extortion, ha?
Sino man to?
Oo nga.
Tindera ka?
Ha?
Tindera ka rin?
Sino ka? Sino ka, ha?
Talaga ba? Hindi mo ako kilala? Pwes, ako si Super Mamshie!
Oh, ano ka ba?
Ang tagapagtanggol ng mga aklang inaapi.
Ay, Super Mamshie!
And no, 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 no. Wala akong ibang binebenta kundi justice and equality. <laughs>
Super Mamshie, thank you talaga. Buti dumating ko.
Nakshi, context. Bago ko pagkokrompalin ang mga kontrabidang ito.
Iba ang tindi to.
Hmm.
Ha?
Nako, kasi Super Mamshie, itong dalawang lalaki na to, pinipilit nila kunin yung balot ko, ayaw nila magbayad, libre daw.
Ang pera eh.
Wendy!
Ganon?
Wala kang pera!
Ah, ganun ba? Alam nyo, para kayo si Paquito Diaz at Max Alvarado noong 70s.
Ha?
Hindi ko naabutan yun.
Ang sasama ninyo!
Abutan ko.
Ha? Alam nyo kung ano dapat sa inyo?
Ano, ano?
Eto! Ah!
Ano?
Wow! Sino naman?
Ito!
Sino man to?
Ewan ko!
At sino naman ite?
Ako, si Super Manly.
Wow! Puro sila super.
Super Manly?
Nakakalito na ito ah!
<laughs> Bantot.
Ako ang nawawala mong kapatid.
Ha?
Oh! Kapatid kita? Is that for real?
Actually,
Hmm?
half brother. Iisa lang ang tatay natin.
Ha?
Ikaw si Super Mamshie.
Yes, syempre.
Tapos siya si Super Manly. Wait, guy siya?
Mm-hmm. Oo. Hindi ba obvious? Tsaka hindi niyo ba alam? Uso ang mga superhero ngayon.
Oh.
Oh, super.
Tama yan.
Okay. So half-brother kita. Di ba? Oh, ano naman ang sadya mo dito, Aber?
Para ipagtanggol ang mga naaapi.
Ay, kuya!
Uy! Salamat ha. Salamat.
Tama.
Irrelevant ka na. Ha? Ako na yung tagapagtanggol ng mga aklang naaapi. Kasasabi ko lang kanina.
Oo. Pero bading lang ang pinagtatanggol mo. Ako. Lahat. Pantay-pantay.
Oh, yes.
Ah, teka lang, teka lang, bakit, ha?
Katulad ngayon, nakita mo naman, siya ang may kasalanan.
Ito kami kasalanan.
Yan, akla na yan.
Pinipilit niya na bumili sila ng balot niya.
Oh!
Pero wala nga silang pera pambili ng balot.
Wala kami pera! Wala kami pera! Shut up! Tandaan to. Nakshi, is that true?
Oh, alam mo?
See?
Di ba?
Para patunayan ko sa inyo na wala silang perang pambili ng balot nito, kakapagapan ko siya.
Oh. Eh.
Ako?
Ha? Iba yung kapkap niya.
Uy, tama na. May kiliti na ako eh.
Ay, sorry, sorry, sorry. Na-carried away ako.
Aha! <laughs> I can feel it! Bukelya ka na! Kaya pala half-brother kasi half-brother ang sister. <laughs> Bakla din ito. Joke lang din! Oy, joke lang ito! <laughs>
Ay, ay, ay.
Ay!
Super Manly.
Oh.
Super Manly lang pala to eh.
Oo nga. Dali, Stoy, Super Manly. Hindi mo ba ako kakapkapan? Kapkapan man naman mo.
Hindi. May age limit mga natatay.
Yes! Malumot! Malumot! Malumot ka na! Ito ang lina!
Iba mga bunganga niyo, ha? Ay.
<laughs>